Huwag ka masyado magpagod kasi mamaya lalo kang mapapagod.
Nahanap ko sa iyong mga mata ang ligayang dati di ko makita.
Alfred! Alfred! Alfred!
Oh. Anong ginagawa mo dito? Kiss mo ako, ano?
Ano to?
Huh?
Ano to?
Cellphone!
Ang ibig ko sabihin, yung chinachat mo.
Oh, anong mali sa chat ko? Ikaw nga hindi nag-reply eh.
Hindi mo ko pwedeng i-chat ng let's fuck.
Eh, yun yung gusto kong gawin eh. Niyaya kita. Bakit? Ayaw mo ba?
Wala akong sinabing ayaw ko. Ang sinasabi ko lang, hindi ko pwede mag-chat ng ganito. Tangina naman talagang let's fuck talaga. Ano yun?
Anong gusto mong i-chat ko sa'yo?
Basta, sinasabi ko lang, hindi pwedeng ganun. Paano kung nagbabasa ako ng mga text tapos may katabi ako o may nasa likod ko? Baka makita nila, diba? Tangina naman, hindi pwedeng let's fuck, okay?
Oh. Anong i-chat ko sa'yo kapag gusto kong...
Tita Jen! Ang fresh mo ngayon ah!
Grabe. Hello!
Hi, Tita Jen.
Hi!
Bro.
Hi, Tita.
Hi, boys.
Ibang aura natin ngayon ah. <laughs> Nakauwi na pa ba si Rex?
<laughs> Thank you. Ah, nako si Rex next week pa.
Nako.
Ah, okay.
Tita, bakit mo pala pinapagalitan to si Alfred? Anong ginawa sa'yo nito?
Hoy, anong ginawa mo kay Tita Jen, ha?
Ha? Ano alam mo sa ginagawa namin? I mean, sa ginagawa ni Alfred?
Ah, hindi. Bali, nagbibiro lang kami, tita. Nakita kasi namin, pinapagalitan mo si Alfred, kaya akala namin may ginawa siyang masama sa'yo.
Oo.
Ah, wala. Walang masamang ginagawa si Alfred. Wala rin akong masamang ginagawa. Wala kaming ginagawang masama ni Alfred. Mm.
Okay.
Doon na kayo.
Ang gulo nyo.
<laughs> Sorry, bro.
May siniset kami ni tita eh.
Siniset? Anong siniset nyo? Gimmick ba yan?
Sama naman kami dyan. Anong ano yan?
Gimmick ba yan?
Anong schedule dyan, bro?
Basta, nagpaplano kami ng Bible study.
Bible study?
Bible study?
Di ba, Alfred?
Bro,
Bible study.
Ah, oo.
egat yung tayo dyan, bro.
Tumawag sa akin si tita kanina para mag-set ng Bible study.
Okay, Tita, naku, pass mo na ako dyan.
Oh, okay. Ako rin, tita.
Okay.
<laughs> Okay na po, okay na po kami.
Pas muna kami, tita.
Sige.
Bye, tita. Bye, Fred.
Alright, bye, Tita.
Enjoy.
Bible study talaga?
Wala na akong maisip eh.
Ah, sige. Mamaya na lang sa Bible study.
Okay. Huwag ka masyado magpagod kasi mamaya lalo kang mapapagod.
Delikado, delikado, delikado Magagalit ang mundo, galit ang mundo, galit ang mundo. Delikado, delikado, delikado.